Ito mga ka-birdie, ang aga ng ibon natin. So yan, clock agad. Okay, video mo. Ang aga ng ibon natin. So yan mga ka-birdie, ang aga niya. So yan, maraming salamat. Umuwi ng maaga yung ibon natin mga ka-birdie. So yan. Ito na mga ka-birdie. four eight five seven zero eight two two. Ka-birdie, maagang umuwi yung ibon natin to. Nanginginig-nginig pa tayo. Yan, oh. Nag-speed siya ng one one mga ka-birdie. So sigurado na na magra-ranking tayo. So ito, papagpahingayin na natin muna siya. Yan, maraming salamat B two, yan. Maaga siyang umuwi yan, kahit na may taytay siya, yan. Di niya tayo binigo mga ka-birdie. Maraming maraming salamat. So yan, nabubul pa ako. Maraming maraming salamat sa mga nagdasal para kay B two. So yan mga ka-birdie, kung nakikita nyo, nag-ranking siya ng rank eleven. So nag-speed siya ng one one. So yun, Bamboo Pigeon Loft, Guagua. So yun. So yun mga ka-birdie. Ito yung ibon natin. So naka-recover na siya ngayon. Yan, medyo blurred lang yan. So napapansin nyo, marami-rami siyang taytay sa likod. So natapak-tapakan yung ibon natin. Pero pinilit niyang makauwi mga ka-birdie.
So ayun nga mga koys, kung bakit ko pinanood yung video na yon, yung nakaraan pa, yung mga panahon na nananalo pa si B two dito sa loob natin. Totoo nga mga koys, parang ano lang, panaginip lang. So isang masamang panaginip, wala na yung kalapati natin na si B two. So hanggang ngayon, di pa natin tanggap mga koys na wala na siya dito sa loob natin. Nandito na lang si Uno, saka yung nasa taas doon, yung kapares niya. So yun nga mga koys, si B two is limang taon na dito sa atin. So napagpasyahan natin, nung pagbalik niya galing sa Baleleng mga koys, is hindi na natin siya ilalaro. Pero nagdesisyon tayo ngayon mga koys na ilaro natin siya. Itong mga nakaraan, kung napanood nyo yung video natin na ibinalik nga siya natin dito sa loob. Then tinitraining na natin siya para ipagpuling sa mga susunod na season o dito sa darating na N D R ng club natin. Pero sa kasamaang palad mga koys, nung itinos ko sila, silang dalawa ni Uno, is nadali ng pusa yung pambato natin na si B two mga koys. Nakakalungkot man sabihin mga koys, pero totoo, nadali talaga siya ng pusa. Pero kung tinatanong nyo kung nasa na yung pusa, iniligaw ko pero nakabalik. And then yung tropa natin dito is kinuha siya, dinala siya. So balak daw alagaan. Baka daw magaling daw manghuli ng daga. Siguro maraming daga sa kanila. Pero ayan, balik tayo mga koys. Yung ibon natin na yun mga koys, parang hindi tayo nawalan ng kalapati. Nawalan tayo ng isang kaibigan. So dahil nga napakatagal na ni B two dito sa loob natin, so, nakakapanibago pag wala yung ibon natin, wala yung kalapati natin na yon.
Dati-rati, maaga tayo nagigising para maitos siya mga koys. Kung napanood nyo, yan. Hindi ko man ibinablog yung iba pero binibidyoan ko siya pagka tinotos ko. Sa katunayan niyan mga koys, kahit nabawas yung pakpak niya, napakalakas ni B two. Napakabilis pang umuwi. Yun nga lang mga koys, nadali siya talaga ng pusa. Siguro pagdapo niya dito sa bubong, is nadali ng pusa. So itinos ko siya nung sinabay ko. Birthday kasi ng lolo ko. So itinos ko sila doon sa gasolinahan. Then pagkabalik ko, kala ko wala pa yung kalapati natin. Yung pala mga koys, hintay ako ng hintay, dinali na pala ng pusa. So nakita ko sa ilalim ng lamesa. So yun mga koys, hindi, ayoko na sa, ayokong ipakita yung video. Gusto ko mapakita ko sa inyo yung mga magandang alaala ng kalapati natin na yun, kahit na ganun lang si B two. So sa mga nakakakilala doon sa kalapati natin na yun yung pinakamabilis dito sa loob natin. So ganun lang mga koys, wala tayong magagawa kundi ipagpatuloy yung laban kahit na wala na si B two. So dalawa na lang panlaban natin dito, si Uno na lang at saka itong si Lato. Pero kahit ganun pa man mga koys, walang kailangan patunayan pa yung ibon natin. Simula pa nung umpisa mga koys na nagkalapati ako hanggang ngayon, yung ibon pa rin natin na yun, yung pinakamabilis, humahawak ng record dito sa loob natin na pinakamatulin na ibon. Yun mga koys, lang ang masasabi ko doon sa ibon natin. Hindi tayo nawalan ng kalapati, nawalan tayo ng kaibigan. So turing natin sa mga kalapati natin dito, kaibigan. Kung napansin nyo sa nakaraang video natin, marami tayong kalapati nagka-P M B pero hindi tayo nagkakal. Hindi natin ipinamimigay. Eh gusto natin gumaling talaga. So yung nga lang, kasamaang palad yung iba bumibigay. So kala ko talaga, maraming pagsubok yung dinaanan yung kalapati natin na si B two. Meron yung nawala na siya dahil nga kala ko anong nangyari. Yung pala magkakabaliling. Napusa na siya ng una. Siya rin yung pusa na yun mga koys. Nakawid siya sa mismong kulungan. Nahila yung ano niya, pinakabuksin niya, nasugat. Gumaling. Yun nga lang mga koys, dito sa ikatlo hindi siya nakaligtas. So ang naisip ko na lang na solusyon is yung pusa is pamigay o kaya iwala na lang. So wala na tayong magagawa kahit na anong gawin natin doon sa pusa. Yun lang ang, yun lang ang magagawa natin is talagang pamigay o kaya iwala. So hindi natin kailangan na ano, hindi na kasalanan ng pusa yon. Dahil lahat naman gustong makakain, nagugutom din naman yung hayop. Kaya hayaan na natin yon mga koys. Mag-move on na tayo. So yun na mga koys, yung nakakalungkot na balita ko sa inyo. So abangan nyo kung ano yung mangyayari dito sa loob natin. So yun mga koys, yun lang.
Siguro nga mga koys, wala na si B two. Wala na yung kaibigan natin. Pero kahit kailanman, hindi ko malilimutan yung saya ng pinagsamahan namin. Nandiyan na yung pinatikim niya sa atin, yung unang pagkapanalo, unang pagkatalo, yung unang paggulong kumbaga.
Yung pero
Pero naniniwala ako, may dahilan kung bakit nawala si B two. Kaya B two, para sa itong video na to, fly high kaibigan.
So, yun na nga, may nasilip na nga mga koys. May nasilip na tayong ibon.